Hello there, mga ka-L! It's been a while! Pero sa ngayon, nagbabalik na si Lady L. At eto ang ating bagong topic ngayon. Pero bago ang lahat at para ma-enlighten kayo sa topic natin ngayon, ay balikan ang aking video tungkol sa mga bahagi ng globo at lokasyon ng Pilipinas. O, dito na tayo sa ating topic, ang kahalagahan ng pag-aaral ng lokasyon ng Pilipinas. Una, maaaring maging sentro ito ng pamamahagi ng iba't ibang produkto at kalakalan mula sa ibang bansa. Pangalawa, naging tagpuan ito ng iba't ibang kultura katulad ng India, Middle East at China. Siyempre, isama natin ang Amerika at Europa. Pangatlo, ang magandang lokasyon ng Pilipinas ay dahilan kung bakit isa ito sa mga sentro ng komunikasyon, transportasyon at gawaing pangkabuhayan sa Timog Silangang Asya. Apat, dahil sa ito ay napapaligiran ng katubigan, ito ay sagana sa likas na yamang galing sa katubigan mismo. At panglima, dahil sa lokasyon ng Pilipinas sa globo, ang klima ay tropikal at kaaya-aya na dahilan ng pagdayo ng maraming dayuhan sa bansa. Ayan, may bagong learnings na naman tayong matutunan sa topic na ito. At kung mahal mo ang Pilipinas, katulad ng pagmamahal ko, ay dapat maging proud tayo sa isip, sa salita, huwag masyadong Englishera 'cause I'm not an Englishera. At sa gawa. Just a thought from Lady L. See you sa next topic natin. Have a happy learning. Bye-bye for now.